Ayun, sinutong. Ano ba, abad?
So yo, what's up mga katulala? Magbablog na naman tayo for today's video. So maliligo kami ng ilog. Ang kasama namin, to tito ko, driver, pati ang mga tropa ni JD, ayon.
Isasakay dito.
Iniintay na namin. So maliligo kami ng ilog ngayong araw na to. So let's go!
A few moments later.
Ito na guys, paalis na kami.
Leslie!
Ito kami, lahat nakasakay na.
Leslie!
Yung iba nauna na. Nauna na yung iba.
Sige, sakay mo na para nagulat sa start. Leslie!
Naliligo kami ng ilog.
Leslie!
Sobrang init. Ayan, sobrang init talaga. Ayan, oh. Paalis na kami.
A few moments later.
A few moments later.
So what's up sa inyo guys, nandito na tayo sa paliliguan natin at kasama natin yung mga kasama natin yan. Marami tayo ngayon. Ayan sila. Mga maliligo. So ito na, bababa na kami guys.
Hi po.
Ayan, okay naman kayo guys.
Hi po.
Mag-shoutout kayo.
Shoutout po sa inay ko.
Shoutout sa inay niya.
A few moments later.
Hey, what's up mga katulala? So nandito na tayo sa paliliguan natin sa ilog. So papakita ko lang kung ano, yung ilog, yung highlight ng ilog. So ito.
A few moments later.
Ay, yung mga tropa natin naliligo. Sa lahat ng mga tropa, Katulala Nations Worldwide natin dyan. Ayan. Marami naliligo guys sa ilog.
Please follow and subscribe.
Yun.
A few moments later.
So yun guys, nandito na tayo. Ito na yung ilog guys. Ayan o. Malalim siya, malalim. May mababaw, may malalim. Yun. Siyempre hindi ko na patatagalin yan. Maliligo na rin ako no.
A few moments later.
So, tatalo na kami guys.
Minsan na lang to. Minsan na lang to. Oh, nayaya mo ako, nayaya mo ako.
Huwag tatalon, lilipad.
Huwag kayo tatalon. Mabato eh. Huwag kayo nalabo eh. Oh. Nalabo eh. Huwag kayo.
Walang tong tao.
Doon mo dali, doon, doon, doon.
Ay, sagipin niya yan, hindi marunong lumangoy yan.
Mainit, reklamo, mainit.
Ay, sagipin niya, hindi marunong. Langoy palaka eh. Palaka yung koy. Nalulunod. Ganyan talaga, mababaw. Mababaw kasi.
Hindi, lumot eh.
A few moments.
Tapos na kami maligo guys sa ilog.
King, cellphone ka.
Ayan ang mga tao natin. Yung mga tropang JD.
May cellphone ka? Ito ay nasa yan labay.
At pauwi na kami guys. Ayan silang lahat.
Eh, wait, yung nga muna, yung nga muna.
So, yun guys, uwi na kami. Kaya, let's go!
A few moments later.
Tara, mga tropa, umakyat na. Ang tarik. Tarik guys, ang tarik. Para magkakarayuma ka dito ah. Ang taas eh.
Lagi naman ganyan.
<sighs>
A few moments later.
So yun guys, tapos tayo maligo. Pauwi na tayo ngayon. Yun guys, maraming salamat sa pagsuporta sa mga vlog ko. Pauwi na kami. Hanggang dito na lang yung vlog ko guys. So maraming salamat sa panonood ng mga video ko. Boom, wala.